Araw ng Kagitingan. Paggunita sa kabayanihan ng mga Pilipino. Tuwing ika-9 ng Abril, ipinagdiriwang natin ang Araw ng Kagitingan. Isang araw ng pagbabalik tanaw at paggalang sa mga bayani ng Bataan at Corregidor. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, libo-libong Pilipino at Amerikanong sundalo ang nagbuwis ng buhay sa labanan sa Bataan at Corregidor. Sa kabila ng matinding gutom at hirap, ipinakita nila ang di matitinag na tapang at pagmamalasakit sa bayan. Ngunit matapos ang matinding depensa, bumagsak ang Bataan noong Abril 9, 1942. Dito nagsimula ang tinaguriang Bataan Death March, isang mapangwasak na paglalakad ng mga bihag na sundalo patungo sa malalayong kampo ng Hapon. Bagamat puno ng paghihirap ang mga panahong iyon, hindi nawala ang diwa ng kagitingan. Ang kanilang sakripisyo ay nagsilbing inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon upang patuloy na ipaglaban ang kalayaan at kapayapaan.
Walang may higit na pag-ibig kaysa sa taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan.
Juan Kabanata 15 Talata 13. Magnilay tayo. Ngayong araw ng kagitingan, tanungin natin ang ating sarili. Paano natin maipapakita ang ating sariling kagitingan sa pang-araw-araw na buhay? Sa panahon ng pagsubok, kaya ba nating tumindig para sa tama at ipaglaban ang kapayapaan at katarungan? Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa mga bayaning nag-alay ng kanilang buhay para sa aming kalayaan. Bigyan mo po kami ng tapang at kababaang loob upang ipaglaban ang katarungan at kapayapaan. Pagpalain mo ang aming bayan at gabayan ang aming mga lider. Nawa'y maging instrumento kami ng iyong pagmamahal at pagkakaisa. Inaabot din po namin sa iyo ang aming mga panalangin para sa mga kaluluwa ng aming mga ninuno at ng mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa aming bansa. Nawa ay mapasa kanila ang iyong liwanag at kapayapaan. Amen. Kung nais mong mag-alay ng panalangin para sa ating mga bayani at ipagpatuloy ang diwa ng kagitingan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at ibahagi ang video na ito. Sama-sama tayong manalangin at magpasalamat.